Wow!
Di ba?
Lala, lala. <laughs> Ang dami. Yan lang, mabasa yung camera namin. Let's go mga kabsat, kainan na po.
Amoy pa lang, ulam na.
<laughs> Yak. Okay, so dito na tayo mga kabsat. Hanggang dito lang muna pala kasi medyo maputik po ang daan, hindi kaya ng ating uh, tangkulong. Kaya ano, dito lang muna. Ititigil ang ating sakyan para maglakad na lang tayo. Alay lakad. So ayan mga kabsat, at it's day two po ng aming pangunguha ng uh, talangka sa kuhol. Kagabi nakakuha kami ng kahit kaunti. Dalawa lang pala. <laughs> Tapos isa kay Lover Boy. Pero ang pinakamarami nakuha si ano, si Mister Agatol.
Mister Agatol.
Agatologist na siya ngayon. Si Foreigner. Ayan. At ngayon, uh, maulan pa rin, makulimlim kasi may bagyo po mga kabsat or ano to, hanging habagat. Tara, let's go. At kumuha na tayo ng ano, lakad-lakad na lang tayo dito sa putik. Uh, welcome ulit natin si Allen, ang pagbabalik ni Mister Guapito.
Aranchi. Tan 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 tan
No, eh, patnubay ng magulang yung kailangan mga kabsat.
tan.
Ayun, may ano, umihi.
Pasintabi po sa mga kumakain. Hop!
So, kamusta naman sa ano, Allen, Baguio?
Okay naman kuya.
Okay naman? Anong pakiramdam?
Ano? Ano supra ka? Di ka nalabaga? <laughs> Pada sa matag supra?
<laughs> Top.
Ay, ay kanyami ko pro. Len, may reward ka. Isang butong pakwan.
<laughs> Okay.
<laughs> Libreng bukas.
Okay, let's go na.
Kumahala kayo titing bayo na ba kayo?
So, ano tayo mga kabsat? Uh, walang tsinelas. Ayan. Para madaling maka, ano, makalusong sa putik. Okay? Let's go na. So, ang target namin ngayon mga kabsat, dapat makadalawang timba kami ng kuhol.
Para maraming food trip.
Para maraming food trip, pulots, <laughs> pulot stands.
Food, food, food. Tan.
At ano mga kabsat, kasi pag naluto kasi yan, kakunti lang kahit dalawang ano, kahit dalawang timba. Dapat talaga isang sako yan eh, ang makuha ang kuhol. Mas maganda yung mga kuhol dito sa bukid kasi ah, mas masarap siyang kainin, mas malasa kaysa sa kuhol sa ilog. Kaya dito po kami kukuha. Kagabi, doon kami kumuha ng talangka. Tapos doon ulit kami ngayon kukuha ng kuhol. Okay, kasi sa umaga mas maraming makikita na kuhol kaysa sa gabi.
Ang laki nung nakuha ni Doc Roll na isda dyan.
Oh, dito? Oh, dito oh.
Kagabi? Kagabi?
Baka meron dito mga kuhol oh.
Dito na tayo.
Oo.
Dito na.
Dito na tayo.
Wala pang ano dyan, tanim.
Wala na.
Oh, itong buong to.
Let's go, girl.
Anin natin. Let's go. Go, go, go.
Ito, ito, one zero.
Ito may sana eh.
Yung may ganito lang ka-size, ha?
Ball! Ball!
Oh, diyan na lang ilalagay oh. Ang daming kulay, yun yung... Ay magpidot.
Yan oh.
Ay, ayaw nyo maliliit.
Huwag masyadong maliliit, kuyang.
Gusto nyo malalaki.
Oh, ball. Paglagyanan mo.
Sina, ang daming timba, isushoot ko na lang.
<laughs> Iba basketball na lang niya. Shoot na lang.
Siyempre, dadamihin natin ah.
Oo.
Para kwan. Isa yan.
Takap nyo, takap nyo.
Ito oh. Dinadaanan mo Mister Guapito, ha?
Duling na yata ako ah. Naduduling na yata ako.
Para kasing kaparehas nito oh, itong kamakamatis.
Kuya, tanungin mo kung alam niya pa itsura ng kuhol.
Ano ko pa ah.
Alam mo ba yung itsura ng kuhol?
Para naman kayong ignorant.
<laughs>
Urungin mo muna dyan sa kamay mo, ha.
Nasa ano lang sila eh. Nasa gilid-gilid lang. Tambak. Ang pwede natin luto dito ay adobo. Yung adobong to yung mga kabsat sa lagyan ng ano, ng sili. Yan. Oh.
Exotic rin to, di ba, Kuya Will?
Ha?
Nan.
Exotic red.
Oh, exotic food din to.
Hmm.
Lagyan mo ng twist, Kuya Will. Adobong, adobong,
Lubong dikke.
<laughs> Adobong kadikdik o karatartar. <laughs> Hindi, joke.
Adobong maisoy.
<laughs> Lagyan natin ng twist.
Pwede rin naman yun, maisoy.
So mamaya mga kabsat, pagka niluto namin, request po ni ano ni Sharman mga kabsat na lagyan ng twist. So mamaya pagluluto namin, iikot namin yung mga ano, bisokol para matwist. Saka i-adobo. Yon. So may twist na po yung ano namin, pagluluto ng kuhol. Kakaano lang yata dito, kakaararo.
Ang dami ah.
Ha? Wala oh.
Kuya Will! Kuya!
Ha?
Dito tayo, Kuya Will!
Oo, doon tayo. Kakaano lang siya eh. Kakarotor lang mga kabsat. At na-wash out yung mga ano dito, kuhol. So doon tayo sa medyo mas malalim na tubig.
Tatago.
Sir Guapito. Oh, sino pong ano dyan? May gusto kay Mister Guapito. Oh, one fifty lang.
Siya po si, kung, kung naalala nyo po, siya po si Carrot Man.
one fifty lang oh. <laughs>
Siya yung Carrot Man ng taga Bagyo.
one fifty. Wow, ikaw na ba yung ano, pangalawang version ni Kachupoy? Number one.
Diba, maputikan na ron.
<laughs> Kachupoy.
Siya yung cleaning.
Hindi pa tayo guys sa medyo mas malalim na tubig.
Ayun o, may tubig doon kuya.
Kaya ito, dito na tayo.
It is oh.
Kagabi na dito kami. Where, where, where?
Duran ka.
Yan banda.
Here we go.
Oo.
Here we go to the cemetery.
Doon tayo sa pinakahuling ano, bulala, puno.
Dito sa may kabalangugan, dito marami.
Man, Kuya Will, yung parang
Dito, dito, oh, marami dito oh. O dito na tayo bumaba, yung iba.
Tara, dito na.
Dito na.
Kabalangugan.
doon oh, doon sa may ilalim ng bulala, malinis doon eh.
Ah! <laughs> Lagot kayo. Ano yun kayo ng baka dyan?
Dito na tayo dadaan. Dito na tayo daan.
Ha?
Dito na tayo daan.
Kalabanin mo nga yung ba baka.
<laughs> <laughs>
Gimana?
La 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 la. <laughs> Loko-loko kayo. <laughs> May anak yata eh.
Shambles.
Kaya masungit.
Dito ako.
Jin, ikaw ah.
<laughs>
Yo!
Magano kayo? Sumo wrestling kayong dalawa oh.
Pilipit ako.
Tinigamatin.
Taran taran.
Hindi, hindi.
Hey!
Una ko kagabi. Ayun, ayun, ayun.
Hey! Wala kaming mga daanan eh.
Maglaro lang kayo dyan.
<laughs>
Challenge.
Yan na. <laughs> Start na tayo, start na tayo. Maghanap. Hunting kuhol. Yung daloy ng tubig, ano, ah, tawag doon, paano ba? Pag ganito eh, kaya dahan-dahan lang yung paglalakad.
Pwede niya mga
Para hindi maano, ma
kulit pa ng mga to, no?
Nag-uungo na sila oh.
madilim yung tubig.
Nag-uungo na.
O pwede yun, ba't tinapon mo?
Ala.
Ang daming tubig dito oh.
Wala akong maalala eh.
Malalim. Yan, ang laki. Oh, tatlo sila.
Wow!
Naghahalikan. Ito yung tatay, nanay at yung anak niya.
Mahina kang kupal ka.
Oh, alin ko?
Ay, mas na. Ito na lang. Ito, duck. Makatarayon. Duck.
Ah, laki niya na.
First kiss ko. Huwag niyo sabihin. Hmm.
<laughs> First kiss.
Sarap.
<laughs>
Pag nakakuha kayo, halikan nyo para makakuha kayo ulit. Ganun yun, showerman. Binigyan na kita ng tip. Ang kinis dick mo.
Ito oh. Ba't dinaanan nyo?
Ay, hindi ko nasisi.
Ang lalaki dito.
Ano yung tinatanggal dito? Sa kuhol?
Yung ano, sayang.
Ay, ay, ay. Ano yun? Pagaw?
Ito kuya, oh.
Tignan mo, baka may
Tukling? May lumipad.
Ay, ito yung tatanggalin mo ko.
Ha?
Ito.
Yung ano niya?
Itong parang ano niya.
Hindi. Yung shell.
Oo.
Ikaw naman. Shell ang tatanggalin.
Pati na yun ah. Pati na yung nasa may nguso.
pati showerman, kakainin niya daw yung shell dito eh.
<laughs> Shell.
Oo, nakikiagaw ng pisto ay walang Diyo.
Oo, kanya-kanya tayong ano, sakop.
Nakita na nga ako pero balsot naman.
<laughs>
Oh, shoot!
Hanap-hanap tayo ng mga kain, mga kabsat.
Halik.
May isa kuya.
May isang nakuha si Sharman.
Nakuha. Isa lang, isa lang kakainin niya.
Wow, buti naman may ambag ka na. Hindi lang sa pagkain. <laughs> Hindi lang sa katakawan. No?
Maganda kuha mo.
<laughs> Nakaambag din siya sa wakas. Yan. Congrats, Showerman.
Wakas, nakadalawa din.
Sa wakas.
Hindi pilit good. Bakit mo ako kinagawa ng pwesto?
Ayan. <laughs> May pamalo sa puwet pa.
Pira. Wait.
Agawan mo pa ako ng
Oh, bago gusto niyong maligo dito, napakalinaw ng tubig oh.
Showerman.
Pwede pong inumin.
Oo, oh, linaw-linaw oh.
Tayo dito gusto mo.
Mm, linaw.
Ang lalaki dito.
Wow.
dami-dami pa ng aking alaga.
Nasa ano sila? Nasa talahib sila. Doon sila kumakapit. Kuhol. Ha? Ang daming ano dyan ah. Ang daming mga kangkong.
Sarap niyan.
Malakalim.
Kangkonges.
Kukuha ko mamaya. Sarap niyan.
Saan?
Hindi ako na ulam to.
Oh?
Chinese kangkong yan.
Hmm, sarap niyan.
Oo.
Sarap.
Oh?
Hindi, mano na ah. Nalibog na siya.
Kunin mo. Kautin mo, may, may kwan.
Ang dami oh. Kangkong. Saan?
Ayan, kautin mo, may kwan yan.
Saan?
May talangka? Try mo nga. Gatol, talangka.
No.
No.
Ano?
Ano, wala.
Meron, wala.
Masikip. Yun, meron.
Meron?
Sumasama.
Talangka?
Hmm, kuya.
Hindi na yan talangka. Ahas na yan.
Ang lalim naman yan. May talangka.
Oo, kuya.
Kuha, talangka.
Two thousand years later.
two thousand years later. Wala pa rin, di pa rin nakuha.
Kukuha na, kuya.
Ha?
Nakuha na.
Yun, Nay. Nakuha mo, wala na, bitak-bitak na.
Wala na.
Ang lalim kasi.
Malalim kasi. Nai, sayang.
Sayang. Sayang talangka. Okay, kuha pa tayo ng mga kuhol. Kuhologist Dilima at Doc Raul, ikaw lang yung nawawala. Si Pila mga kabsat, umuwi na po sa kanyang lungga sa Laguna. <laughs> Ang daming mga ano, Chinese kangkong.
Laki.
Wow, ang laking didig yan. Didig naman yan.
Tindag. Kukuha nga akong kangkong mamaya.
Huwag kang kukunin mo dito sa bukid, balangag.
Natutulog sa kangkungan.
Sino?
Sino?
Masustansya din.
Si Showerman, <laughs> security guard. <laughs>
Si security guard na walang batuta.
Wow! Jackpot. May anak siya.
Hindi, anakan.
Ang laki.
Gabi.
Tingnan mo yung technique niya, ano, doon lang siya, oh. Dapat isang ano lang tayo, dediretso. Saka tayo uh, liliko sa kabila.
Diretso ko.
Ayan, oh, lumalangoy, oh. Lumalangoy, huli ka. Yan.
Ano rin?
Ang kuhol, bisokol mga kakabsat.
Kuhol ko.
Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kay hirap. Oh!
Quintas.
Ano yan?
Quintas.
Kwintas lang. <laughs> Ang lalim dito, oh, yun, oh. Kuhol! Kuholes. Ang lalaki. Yan mga kabsat. Yung mga patay na kuhol, delikado po yan pagka naapakan mo. Yan, masugatan ka dyan. Ganoon din naman sa ano, sa buhay. Parehas lang din, kaya ingat-ingat po sa ano, sa pag-apak sa lupa pag nangunguha ng kuhol. Bo! Bo! Bo!
Ang daming mga ano dun, oh, mga kanaway, mga kabsat. Yung mga ibong puti. Hala, marami na. Wow, marami na rin. O, sa kabilang ano, marami na. Timba. Nako, yan. O, malapit na po mapuno. <laughs> Malapit na mapuno ang ating timba.
Then!
Kaya konting kuha pa. Ha? Wow, kumpul-kumpulan. Congrats sa'yo. At marami kang nakuha. Yan. Congratulations. Bigyan ng kuhol yan.
Ito, kakabsat, i-catch and cook na natin later.
Oo, catch and cook. At gawing adobong palagitik with maraming chili.
I'm I, I, I'm so excited.
Mas magandang kumuha ng kuhol dito sa bukid kasi mas malinis yung tubig niya kaya sa mga ilog. Dito kasi galing sa tubig ulan kaya mas magandang ano, kumuha dito. Tapos iwas-iwas lang sa medyo may mga palay na kasi baka mamaya may mga spray na pala yon, kaya ano, dito lang tayo sa walang mga katabing mga palayan. Ay, ang dami nito. Ang dami. Kumpul-kumpulan. Mga kabsat. Kumpul-kumpulan sila. Wow, ang daming kengkong. Ang daming kengkong. Wow. Yan oh, gumagapang siya oh. Ano to? Parang may kwintas.
Yung ano na, one yan, frog.
Ah, ay.
This is the egg.
Ito po yung ano, yung itlog ng ano, ng frog. <laughs> Ang arte man ng frog. Ayan po, oh, egg cell. Para siyang kwintas. Oh. Mga kabsat oh. Ano to siguro, yung frog na ano, na karag. Yung si ugly frog o kaya si palaka, palakang bukid.
May isang timba na tayo.
Ha?
Pagsama-sama, isang timba na.
Isang timba na.
Yato.
Oh. Wow! Dami na. Foreigner. Mas marami sa'yo ah. Ang dami ah. Patingin nga. Patingin. Oh. Lapit na. Galing.
May, yung, yung ulam natin ni Pato.
Wow! Ang laki. Oo nga. Ang laki-laki. Malaki dito ah. Lips to lips na naman.
Kuya,
Oh. Saan?
na. Gumagapang ko yan, oh.
Patingin.
Hmm. Di ba?
Ay, oo nga no.
Oh,
Oh, mas malaki dyan, oh.
<laughs>
di ba?
Aray.
Huli.
Mas malaki dyan, oh.
Huli ka. Asan?
Huli ka.
Wala ka nang kawala. Hmm.
Pulang-pula oh.
Aray!
Ni, ni, ni. <laughs>
Bastos ka.
Pinakawalan ba naman sa ulo?
Aray! Tato lang.
You are just a dream that I once knew.
Ginagawa mo.
Ay, ang dami dito. Ang dami oh. Oh. Hmm. Kulang ng kuha ito. Ang dami nila. Yan pa isa. Oh. Ang dami kumpul-kumpulan mga kakabsat. Bisokol kayo dyan. Bisokol. Ayan mga kakabsat. Nilagay ko na lang sa aking ano, damit. Kasi wala akong lagayan. Ha? Walang lagayan. Oh.
Ang dami ah.
Ah, dami na. Dami na. Yun pa oh. Nice. Ang galing-galing.
Ng iba, may balak kang agawin ko.
Ha? Dami-dami na. Nakaisang timba na kayo mga kakabsat. Nakuhol.
How many minutes?
Ayan.
Oh,
Pero yung ano, yung isang timba na yon parang ganito lang yun siguro. Isang malakong lang.
isang oras.
Isang malakong lang na ano, nakuhol.
To.
Pag natanggal yung kanyang shell.
Naka isang oras naman na tayo.
Ha?
Hmm, isang oras na to.
Isang oras na yan. Dami na. Kuha pa tayo.
Kaya pa yan.
Dapat dalawang timba ang target natin. Okay, dalawang sako. <laughs> Ang dami.
Isang drum.
<laughs> Isang drum. Pwede. Umuulan na. Umuulan na mga kakabsat. Woohoo! Ah, ligi-ligo na tayo. Diretso ligo mga kakabsat. Naulan na po. Ayan oh. Ah, pangatlong araw na pong umulan mga kakabsat. Dahil sa bag, uh, habagat. Ayan. May kabute. Kabute. Ayan oh. Kabuting tae.
Ting tae.
<laughs> Tae ng kalabaw.
Oh, guwapo.
Naambon na, naambon na. Yun, ang galing naman.
Saba.
Good catch. Oh.
Saba.
Galing ah. <laughs> Ayos. Lakas ng ulan. Ayan na, mababasa yung camera namin. Takbo! Woo! Lakas ng ulan. Yeah. Congratulations. Congratulations. Wow, ang hair. Grabe. Nabasa ng hair mo.
Can't believe in my head.
<laughs> Wow, ang dami ah, Power Ranger ah. Ikaw na. Ito talagang pinakamagaling sa paghahunting. Kaya ikaw ngayon yung ano, babansagan nating Kuhologist.
Apologies.
Congratulations, Kuhologist.
O, diba?
Ang dami oh.
Napakaraming kuhol dito sa bukid.
Ilan ba to? Mga isa't kalahating timba?
Opo, yung blue.
Oh, ang dami na oh.
Puno yung blue.
Oh, punong-puno yung blue na yan. Ayan. Ang dami-dami mga kabsat. Kuhologist. Oh. Hmm. Pag pinagsama-sama to, napakarami to mga kabsat. Pero pag niluto, isang malokong.
Isang malukong lang.
Di, marami na yan, Kuya Will.
Medyo maproseso lang to kasi pagka ano, pagkalaga,
Pagkalaga, susukite, susungkitin at gagama, gagamayin ng salt.
susungutin pa. Asin. Oh, yan. Kaya mo yan, kaya mo yan, <laughs> lover boy.
And ditis itis.
Yung hair, yung hair, danan lang.
Pagkatapos, ilaga, susungkitin, tatanggalin yung bungangat, then ramas-ramasin ng asin.
And then, asin.
Pagkatapos, iprito at lagyan ng toyo.
Toyo. Tama.
Hmm. Feeling ka dyan.
Tapos, kainan na. Wow.
Kainan na.
Grabe ang hair talaga. Ikaw na. Ano, Barangay Tanod, kamusta?
Okay na.
Okay na? Oh, ang dami na yan. <laughs> Ano?
Uy, Kengkong.
Kengkong?
Ah, uh, iba ko kon.
Ikaw ngayon si ano, si Kengkengologist.
Kengkong, Kengkong nga.
Mahilig sa Kengkong.
Flowers.
<laughs> Flowers boy. Oh, game, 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 game. Focus. <laughs>
Lutang ka, girl.
Lutang. Lutang ka, girl. Wow, parang kalabas lang ah. Sa bahay.
Ano yung ano, yung bambante pag may pagpangag. Kosa.
<laughs> Kosa, kakosa. Okay, game, game, game na tayo. Tapos uwian na. At nakarami na tayo.
Ano, may, may hahawak tayong gitna.
What's up, ketchup mga kabsat? So yan po mga kabsat, umuulan na po at uh, uwi na tayo. Nakarami na tayo ng nakuha mga kuhol. Okay, so yan mga kachuboy.
Basang-basa na kami sa ulan.
<laughs> Balita, twenty-four oras. Ayan.
Six hours later.
Okay na, Sarman. Yan, ang dami oh. Wow, isang batya.
Eh, dapat katulal lakit.
Lalala. <laughs> Kay Sian yan, bigyan mo kay Sian.
Ah!
Kinakabungal.
Wow!
Kabungal, ito yung ano mo oh. Agatol mo oh.
Yung,
Talangka.
Pre, kunin mo yun dito.
Dami. Oh my God. Dalawang ano to, dalawang pakulong ano to, kaldero.
ito pala yung ano ko.
Dalawang pakulong kaldero.
Ba, ito pala yung agatol ko eh.
Kaya ngayon ngayon.
Iba? Yan pa oh.
Okay.
Oh. Yan mga kabsat. At dalawang pakulong kaldero to kasi maliit lang yung kaldero natin kaya dalawang beses na ano na
Ba, agatol ko yan!
Kina kuya.
pakulo.
O mga kabsat, halika kayo dito. Kain tayo. Adobo. Wow, sarap. Woo! Wow, nanonood sa anghang. Nanonood sa soy sauce at oyster sauce. Okay, so ready na po. Pangpulutan. <laughs> Ayan, oh. Uh, sarap ang pakinto mga kabsat. Nice. Ang sarap, sarap talaga. Okay, so ready na po na kakainin natin mga kabsat. Papapakin. Pwede rin sabayan ng ano, kahit konting pampahilo. Okay, so let's go na. Kain na tayo. Okay, okay, okay. Let's go mga kabsat. Kainan na po. Luto na po ang ating adobong palagitik. Okay, okay, okay. Let's go. Come here na sa kubo mga kabsat at tikman ang ating ano, adobo. Ayan mga kabsat. Yehey! Okay, halina kayo mga kabsat at kainan na po. Ayan, tikman natin ang ating pinaghirapan na kuhol.
Na bubble gum.
Halos ano to eh, anim na oras na
Hmm.
Sarap. Tagal eh.
ano, na pangunguha, pagluluto. Ayan mga kabsat. So okay na po ang ating uh, kuhol.
Bubble gum.
Ayan oh. Tikman na.
Ang sarap.
Bilis, ang sarap.
Amoy pa lang, ulam na.
Kasarap niyan.
Amoy pala.
Oh, Sharman.
Bawal na.
Hinintay pa talaga ni Sharman mga kabsat. Hindi pa siya umuwi sa kanyang lungga. Anong masabi mo? The best?
Masarap, masarap.
Masarap.
The best, the best. Ang sarap, no? Hmm, masarap pag maraming sili. Ayos.
Nagimas mga kakabsat.
Ang sarap po mga kabsat. Papak lang po ang gagawin mga kabsat. Pwede rin pampulutan.
Mas masarap to.
Yan.
Ano mo? Masarap.
Mm.
Oh, ang sili.
Mm.
<laughs>
Mm-hmm.
Ayan, ayan, ayan. Oh, ako din, ako din, ako din.
No.
Kaya ano, hawakan mo to. Kay, kay mabay subo. Okay, alin, alin, alin.
Ngayon, subukan muna kita kayo, Will.
Oh. Hindi, hindi si Alin muna. Oh. Para ano.
Um, ilaw.
Diyan, yung ilaw. Ilaw.
Uy.
Oh, si ano na lang, si B J, B J.
Mm.
Oh.
Hindi ako, ako sana.
No. Ah, bilis.
Meron ka.
Miss na.
Ha?
Ako.
Ano, ano?
Ah, bilis.
Hmm?
Hmm, si Alin.
Galit.
Hindi, ah, yung ilaw.
Ang K J naman, K J naman.
<laughs> Ano?
Ako, ba? Ito.
<laughs> Ah, game.
Bilang.
Subo.
Wait, wait.
Ah, Alin.
Ang, ang K J.
Oo. K J, K J to, oh. <laughs> Yak.
Yeah.
Ibang sinubo yung daliri.
Yeah.
Ay, ayos, ayos, ay, tawang-tawa, oh, tawang-tawa si B J, oh. Ay, wala.
Sabi ko na nga eh.
<laughs> Tawang-tawa.
Ayoko.
Tawakan mo.
<laughs> Ayan
Ayoko.
Tatawakan mo kamay ko.
si, oh, si Guapito, na-prank, na-prank, oh.
Kuya Wel, Kuya Wel, ito.
Huwag na may sili.
Tanggalin natin. Sinuban mo ako kanina.
Ay, tawang-tawa si B J, oh. Alin, oh, oh. Guapito, oh.
Anong lasa?
Ay, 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 wala, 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 wala.
Manghang ba?
Okay mga kabsat, so sana po ay nag-enjoy kayo sa aming pakihawak ng ating ano, ilaw. <laughs> Kasi sira po yung ilaw na yun mga kabsat, kaya ano, para makita nyo kami rito. Okay? So salamat po mga kabsat sa sumubaybay sa aming video ngayong araw na to, ang pangunguha ng uh, kuhol. Yan po mga kabsat. Talangka nung una, tapos naging kuhol kasi kakaunti lang po yung mga talangka na nakuha namin. Okay? So yan po mga kabsat, napakasarap naman na luto. Uh, approve naman sa ating mga kasama, mga Team Kulos. At eto na, kainan na nga. At sa wakas ay natikman na, na rin namin ang aming pinaghirapan. Okay? So yan po mga kabsat, uh, dyan lang muna kayo at kami naman ay magpapapak muna ng kuhol. Okay, so yan mga kabsat, huwag niyo pong kalimutan i-like and subscribe po ang aming YouTube channel, Batang Promdi T V. Okay, hanggang sa muli!
Paalam!
Paalam!